Yan, kailangan mo talagang lumikas. Wow, lakas ng ulan. Yan, yan na naman, oh. Mababa sa baywang po yung tubig po dito sa Green Park Cainta. Sa iba-ibang bahagi ng Green Park Cainta, mayroong hanggang tuhod, lagpas hanggang tuhod, hanggang baywang o lagpas hanggang baywang, iba-iba pong location. Hanggang ngayon po malakas o patuloy pa rin yung pag-ulan na nararanasan natin. Ito po ang kalagayan dito. Dito po sa location ko, yan po, mababa sa baywang yung tubig dito. Ngayon po, samahan niyo ako, puntahan ko yung aking kotse na nakapark doon sa may Emerald Street. Yung location na yon, sabi nila hindi daw po inaabot ng baha. Kaya samahan niyo ako. Let's go. Ito hindi na niya naaalis. Nalubog na. Saka yung iba pang sasakyan doon sa unahan. Inabot na rin pala tong side na to. Nako. Baka yung sasakyan ko inabot na din. Yan, dito hanggang baywang ko na. Ano, mas mataas dito sa Pearl Corner Sapphire. Ito, inabot na siya. Sana naman yung kotse ko doon hindi inabot. Anumang oras o minuto pwede na itong bumagsak. Kasi tinutulak siya ng tubig mula dun sa kabilang bahagi. Bitak-bitak na din siya. Atras ako ng konti baka <laughs> bumagsak. Yan yung agos ng tubig, oh. Nako, pakiramdam ko inabot yung kotse. At saka nga pala, kung naghahanap <laughs> kayo ng townhouse dito sa Green Park Cainta, meron akong i-offer sa inyo dito. Isang unit na lang ito. Two-story townhouse. Yan, ito siya, oh. Ito yung available natin. Kung gusto nyo ng unit na hindi binabaha. Buti na lang merong ganito dito. At yung aming mga sasakyan eh nakasave o ligtas.
Oh, yan, okay. Oh. Ito na yung Honda City natin. Kita nyo naman, safe na safe dito. Okay na. Kita natin na hindi dito inaabot ng baha at alam natin na ligtas yung ating sasakyan dito. Nakakatuwa. Balik na tayo doon sa may baha na area ng Green Park. Kailangan nating daanan yun doon. Nandito pa rin ako sa street ng Emerald. At papunta naman ako dito sa may street ng Pearl. Yan. Hanggang baba na ng baywang ko. Habang papalapit ako dito sa may Pearl, yan, umabot na sa baywang ko na. Ito na siya. Kanina galing tayo dun sa kotse o dun sa pinagparkan ko, wala man lang katubig-tubig doon. Sabi nila, kahit nga nung Ondoy, hindi daw inabot yung area na yon. Ito na po ngayon yung Pearl Corner Sapphire. Kung mapapansin nyo dito, hanggang baywang na talaga. Yun, kung makikita nyo yung si Kuya na nakapayong na blue, hanggang baywang niya na. Tapos, malakas yung agos ng tubig. Ngayon, sasalubungin natin yung agos ng tubig. Punta naman tayo sa Pearl Corner Sapphire. Yan, malakas yung agos. Ikutin ko ulit. Emerald Corner Sapphire. Yan. Lumalakas na naman yung ulan, no? At madilim pa rin yung langit. Patuloy pa rin yung bagsak ng ulan niya. Ibig sabihin, mas lalo pa rin tataas po yung baha. Dito sa bahagi na to, yan, mas mataas na sa baywang ko. Yan, kung mapapansin mo yung mga kasalubong kong dalawa, si ate saka si kuya, lagpas baywang niya na yung tubig dito. Tapos malakas pa rin yung agos. Ito, update lang po ito dito po sa Zone 5 Green Park Cainta.
Yung mga ibang sasakyan dito, katulad niyan, saka itong Honda at itong truck, inabot na sila. Hindi na sila nakaalis dito, inabutan na sila ng baha. Ito naman, Diamond Street, Corner Pearl. Tindahan yan dito. Bungalow type house. Kapag bungalow type house ang bahay mo, yan, kailangan mo talagang lumikas. Wow, lakas ng ulan. <laughs> Yan, yan na naman, oh. Pabugso-bugso yung ulan eh. Lakas ng ulan. Ito na yung truck, oh. Malapit nang abutin yung makina niya. Lakas ng agos. Yung mga matataas yung mga parking dito, safe yung kanilang mga sasakyan o hindi pa inaabot. Pero yung mabababa yung parking nila, talagang inabot yung mga sasakyan nila. Nandito na ngayon tayo sa Pearl Corner Sapphire. Dito, mas mababa o bumaba dito dahil mas mataas yung location ng Pearl Corner Sapphire. Kanina kasi lagpas hanggang baywang eh. Ngayon, mas mababa na sa baywang. Ito. O may mga kamag-anak na nakatira dito. Ganito po yung kalagayan dito po sa Green Park, Cainta.